Oh. Ayan ang aming konsehala guys. Ang sipag-sipag din naman sa konsehala namin. Siya ang kasama namin sa paglilinis dito sa aming purok. Ayan, kasama ang isang ano, isa si Miss Imelda Panyo. Ay, ang, ang, ang konsehala, ang pangalan ng aming konsehala si Miss uh, Honorable Konsehala Maria Gina Lobi. Ayan guys. Uh, naglilinis parang maiwas dengue. Good morning! Welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Another day, another vlog guys. Ah, okay, samahan niyo ako sa aking mga video ngayon guys. Guys, paalis na naman kami. Magwalis lang naman kami dyan sa ano guys. Every every Sunday kami naglilinis.
Sunday. Guys, mahalaga ang kalinisan sa panahon ngayon na tag-ulan. Uso ngayon guys ang dengue, kaya kailangan po kami maglinis ng general cleaning guys.
Ayan. Ayan, mamaya pagkatapos namin, ayan. Ayun guys, maglilinis. Maglilinis kami ngayon. Marami kaming maglilinis.
Kain.
Ayan. Tuwing linggo kami maglilinis sa aming purok. Ayan guys. Papunta na naman kami.
Ang daming basura, grabe oh.
Ayan.
Sadyang inano, tinapon.
Kasi, mm, sa ngayon kasi guys, hindi pwede na marumi ang ating kapaligiran gawa ng mga dinggi.
Dengue ngayon.
Oo.
Iwas dengue.
Linis.
Linis talaga. Basta guys, pag sa kalusugan, kaming mga, kami ni Ate Cora, so, talagang kami alert.
<laughs>
Ayaw namin ng may mag-, magkasakit. Kailangan guys ay ano, kaligtasan lagi.
Alert pag alert kami pag malusog din kami. Pag hindi malusog, ayun.
Kailangan guys laging malinis ang kapaligiran.
Mga kasamahan namin naglilinis, ayun. Kaway-kaway!
Hi, Cora. Good morning.
Yes, good morning to. Ayan, doon kami sa may ano ha.
Oh, sige. Oh guys, tingnan yung aming mga kasama.
Okay. Oh.
Ang sisipag nila guys, kaya masaya.
Oh.
Tulong-tulong kaming lahat guys.
Okay. Ayan, papunta kami sa may kanto, may kanto kami magsimula ni Imelda. Ayan guys, nag-umpisa na kami nagwalis dito sa kanto. Sa kanto muna ang kuwan. Ayan guys, ako ay magwawalis na din ngayon. Ayun.
Lagyan mo
Oh, diba guys? Masaya. Maglinis. Sa kapaligiran parang iwas dengue guys.
Ay, Ate Cora, doon ka muna. Ate.
Ayan guys, tuloy-tuloy ang pagwalis pa rin kami guys. Hanggang malinis. Asan tas pan? Ayun, yan. Mamaya, kukunin ko. Ayan. Ayan guys, kasama ko ang aming mahal na konsehala, Konsehala Gina Lubi. Sa pag, ano, paglilinis dito sa aming purok. Ah. Ayan ang aming konsehala guys. Ang sipag-sipag din naman sa konsehala namin. Siya ang kasama namin sa paglilinis dito sa aming purok. Ayan, kasama ang isang ano, isa si Miss Imelda Panyo. Ay, ang, ang, ang konsehala, ang pangalan ng aming konsehala si Miss uh, Honorable Konsehala Maria Gina Lobi. Ayan guys. Uh, naglilinis parang maiwas dengue. Ayan. Video din. Ayan, si Konsehala Gina yan. Ayan, si Konsehala Gina. Okay guys, tap- tapos na kami naglilinis at sa sunod linggo na naman kami maglinis. Ayan guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Okay.